So yun guys, mag-aakit tayo McDo. Kaliligo ko lang, siyempre. Ano, bagong sahod eh. Kailangan natin magganunan lang. Saya-saya sa buhay. Yun.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ewan ko, mga tulog pa ata sila eh. Tulog pa guys. Akitin natin ito. Uy, pre, pre, gising. McDo tayo, pre.
Saan tayo?
McDo.
McDo.
Oh, sama?
Oh, puyat pa ako, tol.
Di, tara, ngayon lang naman, oh, bagong sahod. Tara, McDo tayo.
Tara, tara.
Kasi yun guys, gagawin natin guys, para may thrill. Lalagyan natin ng uling. Yan guys, lagyan natin uling. Uling natin, papabideo tayo. Pre, videoan mo ako, may gagawin tayo.
Saan yan? Eh. Ano yan, ano yan?
Pre, ito yung lalagyan natin uling para mas maganda pag McDo natin.
Anong gagawin din?
McDo nga tayo, di ba may uling dito?
Uling?
Ito, ito.
Gagawin mo dyan? Ano ka?
Ayun guys, gigisingin naman natin sila. Pre, pre, pre. Pre, ano, McDo tayo, pre. Bagong sahod, pre.
Kulang pera.
Meron yan. Ah, McDo tayo, pre. Tara, libre ko kayo. Tara, balang babae.
Libre mo?
Oo.
Tara, basta libre mo.
Oo, mabilis kayo.
Oh, minsan lang, minsan lang libre yan.
Bagong sahod to. Huwag mo sasabihin kay Caleb na may uling siya sa mukha. Sige, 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 sige. Pang-McDo tayo. Sige.
Uy, bisa, tol. Papabidyo pa eh.
Kung paano.
Tara, tara.
So yun guys, libre natin McDo. Bagong sahod to sa tupad eh. Tara. Tara. Uy, huwag mo sabihin kay Kikong na may uling siya para hindi natin parang pagtripan natin, no?
Sige, sige, sige.
Kaya mamaya. Guys, abangan nyo na lang. Ka-cut ko muna yung video.
Pag, pag.
So yun guys, ganda. Approve ang ating plano. Akitin na natin sila kasi bihis na sila eh. Let's go. Yun guys. Oh, pre. Pre, sino sila? Uy, Tingin muna sa camera natin dyan, oh.
Tol, tara. Uy.
Uy, tara na. Let's go na, let's go.
The thing goes skrrr.
Siyempre yan, akong bahala sa inyo. Bagong sahod to. Yun guys, puputulin ko muna. Tara, tara, pasok kayo, pasok. Pasok. Dalawa, akala mo dalawa guys. Ito, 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 ito. Guys. So yun guys, nandito na kami. Ano, pa-McDo na kami guys. Walang kaalam-alam pa rin yung dalawa. Papabideo nga ako. Tol, ikaw nga mag-video dito, tol. Video mo nga ako. Ano mag-video ikaw?
Ba, baby naman, alis siya.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano naman yan?
Paano yan, boy?
Kakaya kayo, tol. Hindi talaga kayo. So yun guys, nandito na kami. Sobrang daming tao. Makita niyo. Dito kami guys yung basta.
At sa oras na to, inutusan namin silang dalawa na kunin yung in-order namin ni Kira kanina. Hindi na namin guys na-videohan yung pag pipindot-pindot namin doon. Nagbuti-buti na lang kami doon guys. At yun, nandito na nga silang dalawa. Palapit ng dalawa, kala mo talaga tunay. So yun guys na guys, wala silang kalam-alam sa ginawa namin sa kanila. At yan, tuwang-tuwa pa nga sila.
Yun o, paldo. Paldo, paldo, paldo. Hey. Let's go.
Solid, tol. Pero meron pa mas solid.
Ano yung tala na?
Oh my God! Wow!
Bakit talaga?
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
So guys, tapos na kami kumain. Hanggang dito na lang muna yung video. So yung guys, nandito nakaharap na sa atin yung camera. Papakita na natin sa kanila kung ano yung mga mulat nila. Sino din lang, pre?
Nakang-video ko.
Ano ba?
Anak ka ng pu!